Ang pamahiin nunal ay tungkol sa gatuldok na mantsa sa ating balat na maaari raw magbigay sa atin ng swerte o kamalasan. Naniniwala ka ba dito? Ano man ang opinion mo, narito ang iba't ibang kahulugan ng mga nunal na nasa ating mukha at katawan. Game ka na bang malaman kung anong ibig sabihin ng iyong nunal? Bago tayo magsimula, shout out muna kay Jerome Andaya, Joey Domingo, Warrens T V, Ethelma Martinez, at Clarissa Cabusog. At kung gusto mo rin ng shout out, mag-comment lang ng shout out sa comment section ng video na ito. At kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod pang mga videos dito sa Lala T V. Umpisahan na natin sa mga nunal sa ulo. Katalinuhan. Yan ang unang papasok sa ating utak kapag narinig natin ang katagang ulo. Dahil dito, nagagawa nating makapag-isip at makapagdesisyon. Kaya naman kung magkakaroon tayo ng nunal sa ating ulo, makakapagtanong tayo, anong magagawa nito sa ating pagkatao? Nunal sa kanang bahagi ng ulo. Siya ay kilala sa lipunan. Maaari siyang maging politiko. Dahil nga nasa mataas na bahagi ang kanyang nunal, nangangahulugan lamang na may kakayahan talaga siyang mamuno. Nunal sa kaliwang bahagi ng ulo. Siya ay magiging makadiyos. Siya ang tipo ng taong pipiliing gawin kung ano ang tama. Nunal sa likod ng ulo. Siya ay emosyonal. Konting drama lamang, siya ay napapaiyak. Kaya naman swak sa kanya ang maging artista dahil maaari siyang magpakita ng iba't ibang klase ng emosyon. Yun nga lang, kapag nasaktan siya, ay nahihirapan siyang mag-isip ng tama. May pagkakataon kasi na sa sobrang emosyonal niya, gugustuhin na lang niyang wakasan ang kanyang paghihirap. Nunal sa noo. Kapag ito'y nasa kanang bahagi ng noo, ang taong ito ay yayaman at makikilala. Maaari rin siyang makatanggap ng mga awards. Kung nasa kaliwang bahagi ng noo, siya ay hindi marunong rumespeto sa kanyang kapwa. Kaya naman, hindi rin niya dapat asahan na igagalang siya ng mga taong nakapaligid sa kanya.
Nunal sa mukha. Kapag meron tayong nunal sa mukha, kahit na gaano pa kaganda ang bihis natin, ito ang unang mapapansin. Kung minsan ay nakakairita, lalo na kapag ang nunal mo ay may kalakihan o yung tinatawag na buhay na nunal. Gayunpaman, para naman sa iba, ang pagkakaroon ng nunal sa mukha ay nakakapagbigay din ng atraksyon. Kaya saang parte ba ng mukha mo ang iyong nunal? Nunal sa sentido. Makakapag-asawa ka ng maaga at may pera na darating sa'yo. Kaya kahit na raw makapag-asawa ka agad, hindi kayo magkakahiwalay dahil meron kayong pera. Sabi nga, kapag happy ang wife, happy din ang life ni mister. Mangyayari lang iyon kung wala silang anumang problema. Nunal sa kilay. Kapag sa gitnang bahagi ng kilay ang nunal, ito ay nagsasaad ng pangalan, katanyagan, at kayamanan. Dagdag pa rito, kahit anong kunin niyang kurso o anuman ang pangarap niya, siya ay magtatagumpay. Kapag naman nasa kanang bahagi ng kilay, nangangahulugan na makapag-asawa ng maaga pero makakatagpo ng mabuting kabiyak. Samantala, kung nasa kaliwang bahagi naman ang nunal sa kilay, siya ay makakaranas ng paghihirap. Nunal sa mata. Kung ikaw ay merong nunal sa kanang mata, madali kang magkakaroon ng pera. Bukod doon ay maswerte ka pa at kayang-kaya mong yumaman kahit hindi ka magtrabaho ng husto. Kung ikaw naman ay may nunal sa kaliwang mata, mapagmataas at laging may hinanakit. Kung ang nunal mo naman daw sa loob ng mata ay malapit sa tenga, ikaw ay mapagbigay, kaya lang papanaw agad. Samantalang kung ang nunal mo naman ay malapit sa ilong, mamamatayan ka ng kapamilya. Nunal sa tenga. Maswerte ka kung ikaw ay merong nunal sa tenga dahil ang ibig sabihin niyan, magkakaroon ka ng maraming pera, kaya lahat ng ibigin mo ay iyong mabibili. Kaya nga lang, marami ka ring pagkakagastahan kapag meron kang nunal sa tenga. Kung ang nunal mo ay nasa tuktok ng tenga, sinasabing napakatalino mo.
Kung ikaw naman ay may nunal sa loob ng tenga at ito ay nasa kanan, ibig sabihin stick to one ka at magagawa mong itaguyod ang iyong pamilya. Kung ikaw naman ay merong nunal sa kaliwang tenga, makakatagpo ka ng mabait na asawa. Nunal sa ilong. Ang taong may nunal sa tungki ng ilong ay mataas ang respeto sa kanilang sarili. Kung ikaw naman ay may nunal sa kanang bahagi ng iyong ilong, ikaw daw ay magkakaroon ng maraming pera kahit hindi ka naman gaanong nagtatrabaho. Masama naman ang ibig sabihin kapag nasa kaliwang bahagi ng ilong mo ang iyong nunal. Kung ang nunal naman ay nasa nose bridge, ibig sabihin ay marami siyang pagdaraanan habang kinukuha niya ang kanyang gusto. Bukod doon, madali rin siyang mawalan ng pera. Nunal sa gutli. Ito ay yung parang tulay na nasa pagitan ng ating ilong at labi. Kapag makikita ang nunal sa gitna ng iyong ilong at labi, malaki ang tsansa na magkaroon ka ng kambal na anak. Kung makikita naman ang iyong nunal sa kanan o kaliwang bahagi, madaldal ka. Nunal sa baba. Kung ikaw ay merong nunal sa baba, marunong kang rumespeto sa paniniwala ng iba. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang bahagi ng iyong baba, ikaw ang laging pumapagitna sa away. Kung ang nunal mo naman ay nasa kaliwang bahagi ng iyong baba, masyado kang prangka at agad kang nakakahagilap ng away. Nunal sa labi. Ang tao naman na merong nunal sa itaas ng labi ay mabait talaga, kaya nga marami ang gusto siyang kasama. Kaya nga lang, magastos siya. Kapag naman ang nunal ay nasa ibabang bahagi ng kanyang labi, siya ay mahilig sa pagkain at sining. Kung ang nunal naman ay nasa mismong itaas na bahagi ng loob ng kanyang labi, siya ay mahilig sa mga kababalaghan. Kung nasa ibabang bahagi ng mismong loob ng kanyang labi, siya naman ay lasinggero. Hindi niya makontrol ang kanyang sarili sa sobrang pag-inom ng alak. Nunal sa pisngi. Kapag ang tao ay merong nunal sa kanang bahagi ng kanyang pisngi, siya ay mapagmahal at marespeto sa kanyang mga magulang. Kung ikaw naman ay merong nunal sa iyong kaliwang pisngi, ikaw ay arugante at magaspang ang pag-uugali. Nunal sa dila.
Kung ang isang tao ay merong nunal sa gitnang bahagi ng kanyang dila, siya ay may problema sa pagsasalita at kanyang kalusugan. Ngunit marami man siyang pinagdaraanan habang siya ay nag-aaral, magagawa rin naman niyang maging matagumpay pagkaraan. Kung ikaw naman ay merong nunal sa dulo ng dila mo, ikaw naman ay matalino. Kaya madali mong mapapaniwala ang mga tao sa iyong pagsasalita. Nunal sa leeg. Kung ikaw ay merong nunal sa likod ng leeg mo, meron ka namang normal na buhay, kaya nga lang madali kang magalit. Kung ang nunal mo naman ay nasa harap ng leeg mo, ikaw ay mahilig sa sining. Kaya naman magkakaroon ka ng magandang buhay. Kung nasa gilid naman ng leeg mo ang iyong nunal, ikaw ang tipo ng tao na hindi marunong tumanggap ng katwiran. Nunal sa balikat. Kung ikaw ay merong nunal sa kaliwang balikat, ikaw ay mahilig makipag-away. Naniniwala ka rin na ikaw palagi ang tama at hindi ka marunong sumunod. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang balikat mo, ikaw ay talagang mapagkakatiwalaan. Kaya naman, nagagawa mong makapagtago ng sekreto. Nunal sa dibdib. Kung ikaw ay may nunal sa kanang bahagi ng dibdib, ikaw ay namumblema sa pera at hindi ka magtatagumpay. Gayunpaman, marami pa rin ang rerespeto sa iyo. Kung sa kaliwang bahagi naman ng iyong dibdib, ikaw ay sakim. Kung ang nunal mo naman ay nasa pagitan ng kanan at kaliwa mong dibdib, ikaw ay malapit sa Diyos, kaya nga lang lubog ka sa utang. Nunal sa braso. Ang mga taong merong nunal sa braso ay mabait dahil kahit nakasuong siya sa mga problema, cool pa rin siya. Kung ikaw naman ay merong nunal sa siko, ikaw ay merong mataas na ambisyon. Gusto mo kasing makapaglakbay palagi. Kung ikaw naman ay merong nunal sa pulsuan, ikaw ay malikhain. Kung ikaw naman ay merong nunal sa palad, ikaw ay masigla parati at masipag. Hindi ka naman daw karapat-dapat pagkatiwalaan kung ikaw ay may nunal sa daliri.
Nunal sa tadyang. Kung ikaw ay may nunal sa kanang tadyang, ikaw ay maraming kinakatakutan, dahilan kaya madalas kang magsinungaling. Kung ikaw naman ay may nunal sa kaliwang tadyang, ikaw ay merong pangkaraniwang buhay. Nunal sa likod. Kung ikaw ay may nunal sa itaas na bahagi ng iyong likod, ikaw ay responsable at kaya mong panindigan ang mga desisyon mo sa buhay. Kung ang nunal mo naman ay malapit sa iyong backbone, ikaw ay magiging tanyag sa anumang gusto mong puntahan. Kung sa ibabang bahagi naman ng likod mo, ikaw ay creative, matalino, at mapagkakatiwalaan. Nunal sa suso. Kung ang tao ay merong nunal sa kanang suso, siya ay may bisyo. Kung meron siyang nunal sa kaliwang suso, siya naman ay merong magandang trabaho. Kung siya naman ay may nunal sa kanyang nipple, siya naman ay magiging sikat. Nunal sa tiyan. Kapag siya ay merong nunal sa kanang bahagi ng kanyang tiyan, siya ay pag-ibig ang kahinaan. Selosa naman ang taong merong nunal sa kaliwang bahagi ng tiyan. Ang gusto rin nila ay kumita ng pera sa madaling paraan. Nunal sa balakang. Kapag naman ang tao ay may nunal sa kanang balakang, siya naman ay may magandang buhay. Hindi lang sa kanyang trabaho, pati na rin sa kanyang personal na buhay. Nunal sa ari. Mga tapat sila kung umibig. Wala rin silang itinatagong anuman. Kumbaga, ang kanilang buhay ay alam ng lahat. Nunal sa hita. Ang mga taong may nunal sa kanilang hita, mayroong malaking oportunidad na makapunta sa ibang bansa. Mapapalad din sila sa kanilang love life. Ang mga taong meron namang nunal sa kaliwang hita ay artistic at mapagmahal sa kalikasan. Yun nga lang, tamad at hindi nakikihalubilo sa mga tao. Mas gusto kasi nila yung nakakulong sa bahay. Nunal sa tuhod. Ang mga tao na mayroong nunal sa kaliwang tuhod ay nagtitake risk at responsable. Tapat din siya. Ang mga tao namang may nunal sa kanang tuhod ay palakaibigan. Sila rin ay masayang kasama.
Nunal sa binti. Ang taong may nunal sa bukong-bukong ay naniniwala kay God, kaso maaari siyang magkaroon ng kaso. Ang tao namang merong nunal sa paa ay magkakaroon ng mabuting asawa at masayang pamilya, ngunit magkakaproblema sa salapi. Ang mga tao namang may nunal sa talampakan ay lakwatsero't lakwachera. Hindi kasi siya mapakali sa iisang lugar, kaya parang hindi siya nauubusan ng enerhiya. At ang mga tao namang merong nunal sa daliri sa paa ay magkakaasawa ng mayaman pero hindi pa rin masaya sa kanyang buhay. At yan ang pamahiin nunal. Iba't ibang kahulugan ng mga nunal sa ating mukha at katawan. Maraming salamat muli sa inyong panonood and see you sa mga susunod pang mga videos dito sa Lala T V. God bless you all!